May ginagawa tayo dito ng ano, ito meron tayong ginagawang Raider J na decarburador. Maingay yung ito sa cylinder head. Yan, kung mapapansin nyo, ayan, malaki yung clearance niya. Ayan, malaki yung play niya. Ganun din sa ilalim. Naka top dead center na yan. Ayan, oh. So, ang napansin natin dito, kaya maingay ito. Ayan, masyadong maluwag yung clearance. Ayan. Ayan, oh. Kung napapansin nyo, ayan. Kaya, oh. Pag ginanyan natin. Ayan. Meron kasing washer dapat yan dyan. Dito sa gilid ng rocker arm na yan. Tsaka yung shafting niya. Nilulusot din doon yung washer na manipis. Ito, wala siyang washer. Oh. Baka hindi na naibalik nung huling humawak nito o yung dating humawak. Ayan. Ayan, kaya maingay yung ano niya. Ayan. Ayan. Oh. Ayan, may washer kasi yan eh. Yung washer niyan, yung manipis na, parang manipis na washer lang siya. Ang sakto dyan. Ayan. Kaya tatanggalin natin to. At hahanapan natin ng washer. Ayan, tinanggal na natin to. Tinanggal na natin yung cams. Itong gear. Ayan. Ayan, tanggalin natin yan para malagyan natin ng washer. Ayan. Ayan, kapag ganyan na walang washer yan, automatic yan na mag-iingay yan. Ayan, oh. Lakas, oh. Laki ng play niya. Ayan. Kahit anong tune up natin dyan, kahit anong adjust ng valve clearance dyan, pagka ganyan na malaki yung play, ayan, maingay talaga yung makina na yan. Itong makina ng Raider J. Ganun din yung Smash, parehas lang yan na may washer na manipis dapat dyan. Ayan. Ganun din sa ilalim. Meron ding washer na manipis. Kaya ito babaklasin natin at hahanapan natin ng washer na manipis. Yung sakto ron sa may shafting.
So ito na guys, tatanggalan natin yan. Ito yung sa exhaust na yan. Ayan, ganun din, wala yung washer. Ayan. Malaki yung play niya. Kaya maingay yan sa loob. Kapag umandar na yung makina, maingay yan. Ayan. Malagatik. Ayan. Ayan. Masakit sa tenga yan kapag yung ganyang kaluwag yung clearance na yan. Ito naman yung sa ibabaw niya. Yung sa ibabaw yan. Ayan. Sa intake. Ayan. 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 Lakas oh. So yun, tatanggalin natin yan. Ito. Dito tatanggalin natin itong tatlong tornilyo na to. Tapos huhugutin natin yung pin doon. Tapos hahanapan natin ng washer. Yan. So ito, natanggal natin yung isa. Yan, yung hanap tayo ng washer na manipis, yung papasok dito sa may shafting niya. Ayan. Pag pinasok. Ayan. Nakaganyan yan doon. Ayan, nakaganyan yan doon. Hanap tayo ng washer. Yung washer nito eh, parang ano lang siya eh. Para siyang, hindi naman siya matigas. Para siyang tanso o ano. Ganun yung washer niya. Manipis lang siya. Ayan. Kapag ka magbabaklas tayo, lagi natin tatandaan yung mga binabaklas natin. Tas yung pwesto. Halimbawa kung may washer, ibalik natin kasi yan, nagkakaproblema talaga pagka ganyan na meron tayong binabaklas tas nalilimutan natin kung saan nakalagay. Kaya nga pag magbabaklas, mas maganda yung picturean or videohan nyo para makita nyo kung ano yung mga, lalo kung first time lang baklasin yung isang parts, first time nyo, picturean nyo o kaya videohan nyo para yung hindi na tayo maliligaw. Alam natin yung mga position na binaklas natin, kung may washer ba o wala. Ayan. So yun, hahanapan natin to. Kaya, Para hindi na siya mag-ingay kasi maingay ito sa makina pag umandar na yan. Ayan, malagitik yan. Parang bakal sa bakal. Dahil malaki yung play nitong rocker arm, tumatama dun sa gilid ng block o ng head. Ayan. Malaki yung play niya. So ito, nakakuha na tayo ng yan, yung washer na manipis. Ito, ganyan yung itsura niyan. Ito, yan. Ilalagay natin yan doon sa may rocker arm. Rocker arm washer, ayan. Manipis lang siya. Yan. Kakabit na natin tong dalawang to. Tag-isa yan. So, yan. Ganyan ang itsura niya. Kakabit na natin. So, ito na, ikabit na natin. Ayan. Yan, wala na siyang ano. Ayan. Ayan. Wala na siyang alog. Yung alog na malaki. Hindi na siya naalog. Ganun ito. Ayan. Kaya naikabit na rin natin. Ayan. Yan. So, wala na siyang kalog kasi pag wala yung washer na yan, maluwag yan, tapos maingay yan. Yan. Kaya ano, kapag ka maka-encounter kayo ng ganito, Raider J110 na decarburador, yan, check nyo kung mayroon yung washer dyan. Yan. Tapos kung babaklasin nyo rin naman, tapos ibalik nyo rin yung washer. Yan, kung walang washer yan, yan, makalog yan. Tapos maingay yan kapag umandar yung makina. Yan, baka maka-encounter kayo ng ganito na maingay. Ayan, wala na siya. Since bago pa yung washer, bago pa, medyo makapal pa yan. Ayan. Hindi katulad ng luma, ayan, numinipis kasi yan. Kapag ka, ano, wear and tear ginagamit, numinipis. Ayan, ito medyo bago-bago pa. So yun, baka maka-encounter kayo ng ganito na maingay. <clears throat> Bakal sa bakal yung tunog. Kasi mapagkakamala natin connecting rod o Tensioner on. Yan, check nyo rin yung yan, rocker arm washer. Kasi baka walang washer yan. Yan, mag-iingay talaga yan. So yun, maraming salamat sa inyong panonood at ikakabit na natin to. Ingat kayo sa pagkalikot at God bless sa inyo.